Hello guys. Good morning. Andito na naman po si ate. Magmumukbang po ako ng pancake. Ayan po ngayon ang aking mukbang. So, ayan, kape ang kanyang partner. Ayan, so guys, kape tayo. Ito po guys. So, lalagyan ko po siya ng ito. Matigas po guys ang aking Star Margarine. Hindi ko na po siya pwedeng lagyan ng asukal dahil matamis po. Mayroon na po siyang nakatimplang gatas. Kaya di na po siya pwedeng lagyan ng asukal dahil talaga pong matamis. Tinikman ko matamis. So guys, ganito lang po guys. Lagyan ko lang siya ng Star Margarine para po hindi po mahirap lunukin. So, yun pong dahilan kung bakit nilalagyan. So guys, ayan. Meron po ako kasamang bata, isang apo, nandyan po sa isang sulok, nakikinig sa aking ginagawa. So guys, kain tayo ng breakfast na pancake. So guys, ayan guys. Napakatigas po ng Star Margarine dahil galing po sa rep. So guys, ganito. Kuha ka pa? Di din, usog ka din, muli ka din. Diyan ka pa, mag- magkinig ka. Diyan ka pa? Sige. Dito ka sa likod ko para makita ka. Dito, dito. Dito. Hindi ka makita dyan. Dito ka. Oh. Dito ka. Dito ka. Dito ka sa side. Dito, dito banda. Dito, dito. Dito. Para makita ka. <laughs> Ayaw mo. Na, ayaw mo pala eh. Hindi ka makita. Guys, ayaw niya guys maglapit. Hindi niya, ayaw niya magpakita. Si Hadil po ang pangalan ng bata. Apo ko po yan. Siguro nagtataka kung anong ginagawa ng matanda. So guys, nanonood lang po siya guys. Yan. So guys, Ayaw na? Busog ka na? So, ayan na guys. Kinuha yung kalahati. So guys, kain tayo. Bismillah. Inom muna ng kape. Kasi para maliwanagan yung bituka. Ay, hindi ko po nilagyan ng asukal kasi po matamis po yung pancake. So, walang asukal yung kape. Mm. Yan ang technique po guys. Kung matamis ang yung kinakain, nagkakape ka, huwag mo po lagyan ng asukal yung kape para hindi mo masyado malasahan yung tamis, di ba? Gaya ngayon, matamis yung pancake. Maraming gatas. Kaya po, hindi na po ako naglagay ng asukal sa kape. Ano ba yan habang kumakain? Dada ng dada. Sa totoo lang guys, ngayon lang yan na panahon yung ganito. Yung kumakain. Nagsasalita kasi sa mga sinaunang tao po, dahil senior na po ang iyong ate. Naku, kukurutin ka po ng mga matatanda kung habang kumakain ka ay nagsasalita. Totoo po yun guys, kasi ako naabutan ko pa yung lola ko. Ako, guys, napaka-strict. Nung bata pa ako, inaayos ang aking buhok dahil ayaw niyang paputulan yung aking buhok. Guys, grabe, hindi ako makagalaw dahil kinukurot ako sa singit, guys. Ano ba yun? So, sa panahon ngayon, hindi na po talaga uso yun. Ngayon, kung kumakain ka, kailangan dakdak ka ng dakdak kagaya nito kasi hindi mabibenta ang iyong mukbang kung tahimik ka lang. Kaya eto, ayaw ko man talaga pero napipilitan ako dahil ito yung pinili kong gawain, mag pasok sa social media kahit na may edad na. Nagbabaka sakali lang po na mapansin tayo sa YouTube. Baka sakali lang, di ta naninigurado. So, guys, subo na naman. Mm.
Mm. Tama-tama po guys. Walang asukal yung kape. Matamis yung pancake. Tama lang. Ngayon guys, parang iniiba ko na ngayon. Yung niluluto ko po ay aking imumukbang. Kasi parang sawa na yung mga tao sa luto na ipapakita lang. Kang ka ba? Uli ka din? Guys, sandali lang guys ha. Bubuksan. Ah, dito ka na inom. Dito ka na inom sa tubig ko. Mm. Ayun guys, yung bata nabusog. Tapos gusto na niya daw umuwi. Ako na, ako na. Sarado mo yung pinto ha, kaya magpasok si Pato. Hi guys, binuksan ko lang po yung pintuan kasi yung bata po umuwi na, yung aking apo. Nabusog na siya, kaya umuwi. So guys, tuloy po tayo sa ating pagkain. <laughs> Guys, parang hirap akong ubusin. Totoo po guys, yung mga, yung mga sinaunang panahon guys, strict masyado yung mga tao. Yung lola ko talaga, nako, hindi ka pwede ganito, kakain ka tapos nagsasalita. Hindi pwede. Kukurutin ka nun. Kaya ako, sa totoo lang guys, sabihin ko sa inyo, ang ugali ko ay parang namana ko yung ugali nila na disciplinarian, yung sabi nila, stricto. Pero hindi ko po binubuhat ang aking bangko. Lahat po ng nakasama ko, sa una daw impression nila sa akin na talagang suplada.
Pero nung nakilala nila ako ng uh, lubusan, lahat naman sila nagsabi. Ito hindi po ako ang nagsabi, sila po, mabait daw pala ako. Kabaliktaran daw doon sa facial expression ko na parang stricto, suplada kasi ang bait ko daw. Sabi ko, ganun. Oo, ganun daw yung impression ng mga naging kasama ko. Pare-parehas sila. Kala daw nila suplada, impression nila sa akin. Pero, mabait daw ako. Hindi ako nagsabi ha, kasi kung halimbawa yung tao, siya yung magsasabi na mabait siya, hindi po ako maniwala. Maniniwala lang ako kung ibang tao ang magsasabi sa sa taong yun na mabait siya, yun maniniwala ako. Pero kung sarili niya sabi niya, ay mabait ako, never po ako maniwala. Kasi alangan naman po guys, nasasabihan mong hindi ako mabait. Sabihan niya yung sarili niya na hindi siya mabait. Natural, sasabihin din niya kahit pangit ang ugali niya, suplada, sasabihin din niya, mabait ako no, ganun. Sabi nila mabait ako pero hindi ako maniwala. Pero kung marinig ko sa ibang tao na ayan si ano, si Corazon ay mabait, ayun, maniniwala ako kasi ibang tao nagsabi, pero kung siya hindi. Totoo. Guys, busog na ako guys. Isa at kalahati ang naubos ko, busog na ako. Kaya, paano ito? Ako magkakain ng marami. Guys, yung iniinom ko po na kape ay uh, herbal na kape po ito. Black coffee po na herbal. Di ko na po babanggitin ang pangalan. Basta ito yung iniinom ko. At ayaw ko din po maglagay ng cream. Hindi ko na po gusto yung mga three in one. Dati, iyon ang gusto ko. Pero mula nung ininom ko ito, parang ayaw ko na sa mga three in one. Di ko na sila gusto. Nag-stay na ako sa kape na ito. So guys, siguro hanggang dito lang kasi parang busog naman ako guys. Pero konti pa lang. Sige. Pilitin natin na kumain. Pilitin natin.
Pero hindi maganda yan, sabi nila yung kahit busog ka na, kain ka pa. Pero iba ngayon kasi mukbang ito. Mukbang ito, kailangan magpakita ka ng maraming kain. So, ito lang isa guys. Mag-end na ako. Isa lang talaga guys. Kasi para istorya pa tayo mga guys. Habang kumakain. Matamis kasi yung nagawa ko na ano, pancake. Maraming gatas na sweeten. Parang makaumay ba? Kaya, ayan, walang kape. Ay, walang asukal yung kape. Pero okay lang guys. Ito yung matira ko guys. Siguro ipamigay ko na naman kasi ayaw ko nang ulitin. Ayaw ko nang ulitin. Kaya, ayun, papamigay ko siguro. Ayan, oh, parang, mm, busog na talaga ako guys. Pero busog na, pero kumakain pa. Sige, para, ayan, inakain ko ay dalawa at kalahati. Kasi yung una binigay ko sa bata yung kalahati. Meron pa ako natira. Meron pa akong lima. Guys, sana naman guys, nihiling ko sa inyo, suportahan po ninyo ang mga video ko. Kahit yan na po ang inyong tulong sa inyong ate. Mamaya guys, lalakad na naman ako, maglalakwatsa ako sa, uh, ano, sa isang mall po na napakalamig. Nagdadala po ako ng jacket dahil ang lamig-lamig po ng mall na yun. Bago pa kasi at napakalaki.
Mayroon po ako background, yung music dyan sa kabilang bahay. Doon po sa bahay ng bata kanina, ng lakas ng music. Nandyan kasi yung pamangkin ko. Yung lalaki ang pamangkin ko. Hapon ata ang kanyang duty. Guys, at least naubos ko na yung ano. Oh, punto na ako. Guys, pasasalamat pa po ako guys dahil sa edad kong ito. Senior na po. Malapit na po ako sa seventy ay hindi po naniniwala yung mga tao na ganun ang edad ko kasi wala pa daw sa itsura ko at saka parang tingin ko sa sarili ko ay malakas pa po ako. Pag nagmo-mall po ako, bu- minsan buong araw kasama ko yung ate ko. Ang sumasakit sa akin yung aking mga hita, parang bumibigat na maghapon ka ba naman doon sa mula doon sa third floor kasi di pa tapos yung fourth floor. Lilibutin po yung mga garments doon. Pag second, ano, second floor, yung mga gamit po sa bahay nandoon at saka iba't iba kung ano-ano makita mo doon. Cosmetics, mga jewelries, basta marami po. Shoes din po doon, bags, ganun. Talaga pong sasakit ang aking mga paa. Malaki kasi yung mall, tapos doon na kami kumakain at nagmimerienda pa doon. Minsan, sabi ng apo namin, grabe kayo mga <laughs> matanda kayo. Ngayong alas otso kayo umuwi ng gabi, ano ba yan? Yung ngayon, alam niyo mga guys, nagkakapalit na po ang, ang sitwasyon ngayon. Kasi noon araw guys, di ba, yung mga magulang, sila yung naghihintay sa kanilang mga anak.
Tinatawag yung kanilang mga anak na, asaan na kayo? Gabing-gabi na, umuwi na kayo. Yun, noon araw, yung nanay ko ganun, hindi yun natutulog kung hindi dumarating yung mga anak niyang lalaki, binata, nag-aral pa sila sa high school. Ganun po guys. So ngayon guys, iba na. Iba na talaga ang sitwasyon kasi yung mga apo ang nagsasabi na, oy, tatanda na ninyo, ang tagal niyong umuwi, gabing-gabi na, nandyan pa kayo sa mall. So, naisip niyo ba yun guys, nagkakapalit na ang sitwasyon? Yung mga apo na ngayon, o di kaya yung mga anak ang nagsasabi na sa kanilang mga magulang na, uy, papa, mama, uwi na kayo, gabi na, nine o'clock na, ten o'clock na, ganun. Kasi yung pamangkin ko, yung anak niya, kawawa naman kasi naiiwan mag-isa. Kasi business po sila. Tumatawag daw yun, mga nine ganyan, ten o'clock sabi niya, Daddy, umuwi na kayo. Gabing-gabi na, ako lang mag-isa dito sa bahay. So, kaya ko guys nasasabi ito dahil based sa sitwasyon na nakikita ko guys, hindi ito biro, totoo po. Ngayon, yung mga bata, yung mga anak, yung mga apo ang tumatawag o naghahanap sa kanilang mga magulang na umuwi na kayo dahil gabi na. Di pa ba guys, totoo ito, nagkakapalit na po ang panahon. Dati mga magulang ang tum- naghahanap sa mga anak. So guys, tama na po ito guys siguro. Napagod na ako guys. Next na naman guys ang ating mukbang, sama na ang istorya, usapan na totoo naman po, di po ako nagbibiro. Ngayon po, mga anak ang naghahanap sa magulang kapag gabi na. So guys, dito ko na lang po tatapusin ang aking video. Sana po, suportahan pa rin ninyo ako. Paulit-ulit ko pong sabihin. So, bye-bye! Dalawa, bye-bye! So, thanks for watching guys. Sa susunod, abangan nyo ang susunod na kabanata.